So kabayan, what's up? Sawadee ka! Magandang morning sa inyo lahat kabayan, at gusto ko pong i-share sa inyo tong vlog na to for today's video. Matagal tayo hindi nakapag-vlog kabayan kasi busy po ako sa trabaho. So, yun nga po, kaya po ako nag-vlog ngayon kasi um, gusto ko pong i-share sa inyo kabayan dahil ngayon po, first time ko po na magta-travel international. Punta po tayo sa Land of Smile. Wala nang paligoy-ligoy, doon na tayo pupunta. At walang iba, syempre kabayan, kundi sa Thailand. Actually, kabayan, ang, ang purpose ko talaga, kung ba't ako pupunta doon, hindi naman para tingnan yung mga tourist spot ng Thailand, kundi uh, meron sana ako doon gustong makita na, kumbaga, isa siyang Thai artist. Kaso lang, um, February twenty ang lipad namin papuntang Thailand. Kaso lang, yun na nga, pupunta naman sila ng Vietnam. So, February twenty-one pupunta sila ng Vietnam. So, medyo hindi, hindi siguro talaga mangyayari na makikita ko sila kasi nga yung paalis sila. Anyway, okay lang. So, dahil nandito na to, nakapagpabook na ako sa uh, agency, travel agency. Gusto ko na lang sa inyo i-share kabayan ngayon kung uh, ano ba yung mga kailangan na ano ba yung mga kailangan na requirements para kumbaga uh, makapunta ng Thailand. Unang-una, wala naman pong visa ang Thailand kabayan. So, passport lang. At syempre, yung mga kailangan na requirements, depende kung ikaw ay empleyado, private man, or government employee ka man, or uh, isa kang negosyante. So, may kanya-kanyang requirements kabayan. So, unahin na mo, unahin ko muna yung requirements para sa uh, empleyado. So, kabayan, ito po yung mga requirements na kailangan po nating asikasuhin. Mapa-private man o mapa-government, ito po yung mga requirements na kailangan po dala natin pagdating natin sa airport. Kasi baka po ito ihingiin ng immigration officer. So, hindi po natin alam, kasi katulad ko, first time ko, hindi ko alam kung ano yung mga hihingiin. Kaya ang ginawa ko, kinumpleto ko. Kung ano yung sinabi sa akin ng agency, kinumpleto ko. So, ito na po yung mga kailangan. Number one, Certificate of Employment. So, meron po akong dalang Certificate of Employment. Siyempre, saan ba yun nanggagaling? Siyempre, kung saan tayo nagtatrabaho, dun sa opisina na pinagtatrabahuhan natin, or kung hindi man opisina, kung saan man, o kung saan ka man nagtatrabaho, bahala ka. Kumuha ka na lang. Okay? Sunod ay leave form. So, meron din po akong dalang leave form. Kailangan yun. Saan ba yung galing? Eh di, syempre, sa opisina mo, kung saan ka nagtatrabaho, doon ka humingi ng leave form sa employer mo. Diba? Humingi ka ng leave. Kung ilang araw yung leave mo, doon. Yun yung ilagay mo doon.
Pangatlo po ay payslip. one to three months. Latest ang hihingiin nyo. Kung ngayon po ay February, so hingi, ang hiningi ko January, December, and November. Kasi February hindi pa naman natatapos, wala pa kaming sahod. Kaya yun, January, December, and November. Sunod po, syempre, company I D. Kailangan natin magdala ng company I D para meron tayong proof na tayo po ay talagang nagtatrabaho sa company na yun, kung saan man siyang company. Okay? Pang-apat po ay travel authority. Kailangan nyo ng travel authority na syempre galing din sa inyong employer. Panlima, ito kabayan, <coughs> excuse me po. <coughs> Panlima ay statement of account. Bagamat yung statement of account kabayan ay hindi naman, hindi ko alam kung talagang hihingiin. Pero meron kasi ako mga napapanood na hinihingian sila. So ako nagpasiguro na lang din ako na humingi ako ng statement of account sa aking Banco de Oro. Kaya yun, may dala din ako doon. So yun yung mga dala ko as a government employee. At doon naman po sa kasama ko kabayan, dahil may kasama po tayo. Kasi syempre, sinama ko na lang kasi kawawa naman. Gusto rin naman yan lumayas. Eh di, isama natin. So yung kasama ko po kabayan is um, businesswoman siya. Negosyante siya. Kaya yung requirements naman na hiningi sa kanya is unang-una syempre, business permit. Saan ba nanggaling yung business permit? Eh di sa munisipyo, di ba? Kasi yung business niya, syempre may permit yun. Sa munisipyo siya kumuha ng business permit. So yun, dun yung manggagaling talaga. Saan pa ba? Pangatlo, ay pangalawa, pangalawa, D T I permit. O, di ba? Sa D T I kayo niyang kukuha, D T I permit, kung may negosyo kayo. At syempre, kailangan nyo din ang I T R. Saan ba kinukuha ang I T R? Sa B I R. Kasi kapag ka wala yung mga yan, walang ganyan ang negosyo nyo, ibig sabihin, illegal. Alam nyo naman ngayon ang negosyo, kahit sari-sari store, kailangan may business permit. Kailangan nagbabayad ka na ng tax. Kahit anong negosyo ngayon, kailangan may permit. Kaya talagang, wala. Ganun talaga ang buhay, pahirap ng pahirap. So, yun yung mga kailangan nyong i-comply. Para kayo po ay, kumbaga ay, pag kayo, pag kayo na-offload pa, ewan ko na. Ako ganun din eh. Kapag na-offload ako, bahala na. Siguro wala. Wala akong magagawa kapag ako na- na-offload. Although, kompleto tayo sa requirements, pero sana wag naman. So, yun po yung mga kailangan na requirements, kabayan. At ngayon naman po, Magkano ba yung binayaran namin sa agency? So, binayaran po namin sa agency kaming dalawa is fifty-five thousand pesos. So, yun po yung binayaran namin. Hindi pa po doon kasali ang, hindi pa po doon kasama ang travel tax na tinatawag. Ang travel tax po is one thousand six hundred twenty. Hindi pa po doon yung kasama sa fifty-five. Ang kasama lang po doon is yung uh, breakfast namin doon sa hotel. O, nga pala po, may hotel na siyang kasama. Kasama doon yung hotel, yung ticket, balikan, at yung pagsundo, paghatid doon sa hotel. At kasama din din po doon sa fifty-five yung breakfast namin at half day po. Half day lang na uh, pamamasyal. So yun, half day po. Mamimi- namili kami kung anong araw namin gusto mamasyal. So the rest po na nandun kami sa Thai, sa Thailand, ay kami na po ang bahala. Sarili na namin expenses yun. Kakain kami, mamasahe kami, sarili na namin expenses. Kaya talagang ako po eh talagang nag-research, research din ako. Kasi nga eh, syempre mahirap nang pupunta ka dun nang wala tayong alam. So yun po kabayan, hindi kasama dun yung travel tax. At nagdagdag po ako kabayan ng uh, additional, uh, additional na bayad para po sa um, check-in. Kasi ang, ang included lang nila dun kabayan sa, sa fifty-five thousand is seven kilos lang na hand carry. So, meron akong hand carry na seven kilos pero nagdagdag din po ako ng, nag-check-in din po ako ng bagahe ko na twenty kilos. Kasi nga po, eh baka kulangin sa akin yung seven kilos kasi syempre, minsan hindi natin alam, malay mo may mabili tayo sa Thai. Wala tayong lalagyan pag-uwi. Mahirap naman kung doon pa tayo magbabayad sa Thailand Airport, mas malaki ang magagastos natin. So, ang naging additional ko po dun sa twenty kilos na check-in is nasa three thousand nine hundred. Kulang-kulang four thousand po yung additional na binigay ko dun sa agency. Kasi sila po yung nag-add-on sa Air, sa Air Asia. Kasi yun yung aming aeroplano, Air Asia ang sasakyan namin. At kabayan, ako na din po pala ang magpi-fill up dun sa e-travel. Uh, two days before kami mag-flight, magpi-fill up po ako doon uh, sa e travel dot gov. Parang ganun siya. At syempre, magbo-boarding ako na din yung mag, mag-fill up dun sa boarding, boarding pass. Para pagdating namin dun, i-scan ko na lang. At tapos magbabayad ng e-travel, tapos immigration, yun na. Kumbaga, dire-diretso na. Para walang masayang na <clears throat> oras.
At ngayon kabayan, syempre samahan nyo din ako. Hindi lang naman po ako magbibigay sa inyo ng info. Gusto ko rin sa inyong i-share ano ba yung mga dala-dala ko, ano ba yung mga dadalhin natin sa Thailand. Ito po. Ito po yung bagahe ko. At gusto ko pong din i-share sa inyo kung ano yung mga um, kung ano yung mga pwede at hindi pwedeng dalhin sa airport or sa biyahe. So, sinasabi po na kailangan ang mga dala natin is katulad ng mga liquid, maraming bawal. So, yung, syempre, hindi ako magdadala ng bawal. Ba't ako magdadala ng bawal? Eh, hindi ako nakaalis. Diba? So, syempre, ang dadalhin natin, yung mga kailangan lang talaga, yung mga necessity na kailangan ko lang talaga. Like, syempre, lotion, toothpaste, mga ganyan. O, yun lang yung dadalhin natin. At kailangan po ay wag siyang lalagpas o hindi siya lalagpas dapat ng one hundred milliliters. So, one hundred milliliters pababa. Dapat yun lang yung dala natin. Pwede rin tayong magdala ng cellphone, ng charger, at meron din po akong dalang headphone na Bluetooth. Tatry ko yun kung pwede ko siyang nadala. Kasi nag-research po ako, pwede naman siyang madala eh. Pero kung hindi siya pwedeng madala, ang binili ko ay mura lang naman yun. Kaya okay lang kung sakaling hindi payagan, eh di bibigay ko na sa kanila. Sa kanila na lang, di ba? So yun po yun kabayan. Ngayon, samahan niyo po ako kasi ayusin ko po yung gamit ko. At tara, para makita niyo po ano yung mga dala ko. Okay, let's go. Ito naman ngayon kabayan, yung mga dadalhin natin na mga pampabeauty ba? Mga pangkulerete sa mukha. Alam niyo naman ako, may katarayan, may kaartehan. Kaya kailangan natin magbaon nito kasi kailangan ko to. Siyempre, kailangan natin ng lip serum. Meron tayong lip serum. May baon ako nito. Ito, maliit lang to. Pero ito kasi kabayan, mga dala ko na to. Hindi ko siya ilalagay, hindi ko siya i-hand carry. So, ilalagay ko siya sa check-in luggage. So, dun ko siya, i-check-in ko siya. Kasi nga, katulad dito yung lotion ko, uh, ito yung gusto kong dalhin, yung medyo malaki. Pero meron akong one hundred milliliters, pero maliit kasi to kaya ayoko siyang dalhin. Kaya itong malaki ang dadalhin ko. So, ito, may dala din tayong lotion.
At syempre, meron tayong dalang sunscreen. Kailangan natin to protection to sa araw kasi baka mainit doon. At eto din, panlagay natin sa mukha. Nilagyan ko siya ng mga, nilagyan ko siya ng ano, ng tape para hindi siya magbukas or hindi siya mag-leak. Para, kumbaga pasiguro lang ba? Para hindi siya mag-leak. So, yan. At meron tayong skin cleanser sa mukha. Ito, maliit lang ito. Ah, uh, sixty milliliters lang siya. Maliit lang siya, sixty milliliters. At ito, malaki to. Moisturizing. Uh, one hundred eighteen milliliters siya. Kaya talagang ito ay naka-check-in. Naka-check-in. Hindi siya pwede sa hand carry. Kasi medyo malaki siya. At meron tayong sabon. Siyempre, Dove. Pansabon din sa mukha. Pansabon pala sa katawan. At meron tayong toothpaste. Toothpaste at toothbrush. Magkasama na siya. Yung toothpaste, maliit lang siya. thirty-seven grams. So, thirty-seven milliliters lang din siya. At syempre, meron tayong, meron din akong dalang sabon na sabon sa mukha. Eh, kasi, ito talaga yung pinangsasabon ko sa mukha. Ito. So, yun. Kalahati lang. Kasi, isang buo siya. Hinahati ko siya para medyo matagal ang gamit. Tapos, binalot ko sa tissue para hindi siya matunaw. Diba? Kasi baka matunaw kasi. Baka pagdating dun, ubos na. Kaya, yan. Nakabalot lang siya dyan. At syempre, toner. Meron tayong dalang toner. Itong toner na to, hindi ko alam kung ilang M L to. Kasi wala na, oh, hindi niya na makikita yung kung ilang M L siya. Kaya talagang ito ay sa check-in. At syempre, meron tayong dalang deodorant. Yung deodorant, nakabalot din siya ng ganyan. So, yun lang. Yun yung mga dadalhin natin. Uh, impake na natin. Ayusin ko na para, you know, ganun talaga. At syempre, dito ko siya ilalagay para kumbaga kita siya. Okay? Meron tayong dalawang malaking, meron tayong tuwalya. Meron akong, ito kasi malaki itong tuwalya na to, ayoko siyang dalhin. So, meron naman akong dalang ano, bathrobe. May bathrobe ako. So, ito lang ang aking dadalhin.
Dalawang pantalon lang siya. Dalawang pantalon, tapos, syempre, dalawang shirt din ha. Dalawang shirt din na pang-alis. So, yan. Yan lang siya. At syempre, yung ating tiniklop na damit. Teka lang, unahin ko muna kaya yung Ay, hindi. Kasi, ito na muna. Ito, kasi, ito yung aking bathrobe. Inayos ko na siya, tiniklop ko na siya. Ayoko na siyang ibukas. Ayoko na siyang bukahin kasi mahirap magtiklop, you know. At syempre, ito pa. Lalagyan natin yung ating mga damit sa ibabaw. Teka lang. Gusto ko muna siyang patungan kasi baka mag, baka mag ano kasi yung ano eh. So, yan. Ganito natin sasalansalan yung ating gamit, you know. Yan, ganyan. Tapos, ito, meron kasi itong ano dito eh, yung tali. So, ito naman, meron tayong pajama. May dala akong pajama pantulog. At syempre, may dala rin tayong sando. Yan, lagay natin dyan. At ito, shirt ito. Pang, pang ano, pang bahay ba. Tapos syempre, yung ating mga underwear, lagay natin dito. Ito yung mga underwear. Ano ba? Yan, yan, very good. Kasya. Pagkakasahin natin, kailangan magkasya. Kasi, ano, yun, ayos. Very good. Magaling pala akong magano. At ito, lalagay natin dito. Yan. Ito natin, very good.